Kamusta mga tol? Sobrang pisikal ng Angola mga tol. Bugbugan yung tune-up nila laban sa Jordan eh. Umnaka. Makasabay kaya sa bugbugan ng Gilas natin? Eh tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. So syempre dito muna tayo sa pisikal na depensa ng Angola. Ganyan no? Pinakaan yung siko yan. Aray ko. Masasaktan ka talaga dito eh. Well eh kasi masipag din talaga sila dumipensa. Ayan, tumulong na nga. O ayun, sumabit yung tuhod. Buti lang, di nabalian eh. Pero walang foul yan ha. Tingnan nyo kung paano sila humabol sa depensa. Ganyan, no? Pero naipasa kay Lolo Abbas sa ilalim. Ayan na depensa. Lipad si Lolo Abbas eh, oh. Meron silang player na maliit mga tol, eh, no? Ayan, pinostiyan na nga eh. Lead kasi eh. Pero tingnan nyo depensa. Ayan, no? Unlaka. Ano tol, buhay ka pa? Magka-problema kaya ang Gilas natin sa ganyan pisikalan? Okay lang naman maging pisikal mga tol, eh, no? Huwag lang sana may ma-injured eh. O ayan pa, dumrive. Tingnan nyo yung sundot kay Lolo Abbas. Ayan, no? Alanganin talaga yung sundot eh. Biglang kinat eh, no? Ayun, sa pool, sa sikmura si Lolo Abbas. Pero wala raw foul yan, ha? Etong ganitong depensa mga tol, oh, nasa may free throw, di ba? Nakaabang na talaga kay RHJ eh. Malamang gawin din nila yan kay kabayang Noldy Clarkson. Ayan oh, tingnan nyo, pinaamoy na nga ng kilikili, inipit pa eh oh. Eh pinasa, ayun, dumrive pa para lang maagaw. Nice naman tol. At pagkatapos, ang hilig nila mag full court press na ganyan. Ayan, sundot pa ng sundot yan eh oh. At actually mga tol, nagbunga pa yan laban sa Jordan ha, kasi nakailang agaw din sila sa ganyan eh. Fast break tuloy yan, ayun nga lang, tapo ng sabaw. Kaya pa, tinan nyo, oh, pressure na naman, di ba? Nag-Milo best, ayun, natapikan na nga. Fast break tuloy yan, layup yan. Yan pa ang pressure, tinan nyo mabuti, oh. Kung hindi ka maingat dito, maaagawan ka talaga nito, eh. Ayun, sinilaksak pa rin. Ayun, naagawan na nga. Sige, paka mo, tol, paka mo, paka mo, paka mo. Este, agawan mo, agawan mo, agawan mo. Well, kasi mga tol, mataas talaga palagi ang energy ng Angola eh. Athletic pa sila. So may sense talaga, harasin nila palagi ang depensa nila na ganyan. Naagaw na naman eh, oh. Fast break tuloy yan. Nako, malakas naman. Pero yan, tinan nyo, oh. Yan, oh. Offensive rebound. Sobrang sipag din nila dyan, ha. Siyempre, sabi ko nga kanina, athletic na mataas ang energy, matatangkad pa. Ganun ang komposisyon nitong mga to eh, di ba? Kaya tama lang yung ginagawa nilang ganyan. Laban ang laban palagi sa rebound. Ayun, na-foul na nga eh, oh. Eh mga tol, maging problema kaya ng Gilas natin yan. Ganyan rebound, tinan nyo, oh. Luksong baka, walang yan. Sinakira sa likod eh. Eh, buti naman tinawagan ng foul. Ang malaking tanong natin dyan, kaya-kaya yan ng isang kamay na boxout ni Pinoy? Este, kaya-kaya mag-boxout ng mga Pinoy ang ganyan? Kasi itong ka-tune up nila mga tol, itong Jordan, ang sisipag na talaga bumaksot eh, ganyan no? Parang okay na eh no? Pero tinan nyo oh, nagkatapikan pa rin no, same ball pa rin yan. Hindi pwede yung ganito lang mga tol, yung ganyan no, nasa ilalim, nakatanga lang sa bola, eh todas ka talaga dyan, matatalo ka talaga sa rebound. Ayun, buti na lang, sablay yung putback eh oh. Tingnan nyo yung Jordan, tingnan nyo mabuti. Gusto naman talaga nila bumaksout eh, no? Pero tatlo pa rin yung nakapasok sa loob eh, oh. Ayan, buti naman nakuha na yung ball sa tapikan. Tapos ito pa mga tol, no? Mahilig silang umipit sa loob na ganito. Yan, kita nyo, sikip eh, oh. Pero tinira pa rin, ayun, butataha ka tuloy. Pero nakuha nila yung rebound, naputback pa. Kaya kita nyo depensa mga tol, oh, tatlo talaga eh, no? So kailangan talaga kapag ganyan, maipasa mo kagad yung bola. Ganyan kasimple eh, no? Easy 2 points tuloy kay Lolo Abbas yan.
Every time nasa loob ang bola mga tol ha, expect mo, ganito yung mangyayari talaga eh. Palagi meron tutulong sa kanila, so mas okay siguro kapag ganito, maipasa natin kaagad sa libre yung bola. O kaya pa, kita nyo depensa nila sa loob, oh, sikip talaga eh, no? Kaya kailangan talaga ng outside shooting kapag kalaban mo tong Angola eh. Buti lang shooter si Tatang Kalbo eh, oh. Then kapag nasa loob si Bruno mga tol ha, yung NBA player nila, mahilig sila mag-show defense na ganyan. And I think ito exactly yung gagawin nila sa Gilas eh. Lalo na kapag si Kabayan Noldy Clarkson yung may hawak ng bola, expect mo ganyan na mangyayari. Show defense ang gagawin niya mga yan. O yan pa isa, tinan nyo depensa oh. Parang mga langgam talaga nakakita ng Crispata eh, no? Lapitan talaga kagad, ang kukulit ng mga yan eh, oh. Protect the paint. Yan ang prinsipyo nila sa depensa eh. Ang lalaki pa, so kailangan talaga mag-click ang outside shooting ng Gilas eh, no? Laban sa Angola. O tingnan nyo depensa kay RHJ oh. Most likely talaga mga tol, ganyan-ganyan ang gagawin nilang depensa kay Kabayan Noldy Clarkson. Pero mga tol no, kung okay ang depensa ng Angola, tingin ko limited naman sila sa opensa. Ayan, nakakashoot sa ilalim eh oh. Meron silang NBA player ha, etong si Bruno Fernando. Ayan oh, tingnan nyo, oh, dak-dak. Pero yung napansin ko sa tune-up nila laban si Jordan mga tol no, na-frustrate si Bruno Fernando eh. Bihira kasi siya actually mapasahan dito eh. Kaya sinalaksak na nga yun, tapon ng sabaw. Kaya yun nangyari doon, kapag napapasahan si Bruno mga tol, talagang diretso na palagi para may tapahoho lang niya eh. O yan, persado tuloy, balibag tayo tuloy eh. Pero ito mga tol, tandaan nyo, tune-up game lang to eh, no? So baka kapag kalaban nila ang Gilas, mas pasahan na nilang pasahan si Bruno, no? Na ganyan, tingnan nyo, yan, no, nice pass, oh, dak-dak! Isang beses ko nga lang ata nakita nakashoot si Bruno dito eh. Ayan, pinabayaan sa corner 3 point. Oh, sa NBA mga tol, hindi tumitira sa 3 points yan, ayan, swak naman yan. Pero ang napansin ko mga tol, sa tune-up game nila laban sa Jordan, talagang ginawa nilang tune-up game eh. Talagang practice eh. Tulad dito, tingnan nyo, oh, nasa ibabaw. Tapos pupunta sa kabila. Diniretso nila sa Spain pick and roll. Sa first quarter nila ginawa yan ha. Paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. In-execute nila palagi yan sa first quarter. Ayan yung pass sa kabila, tingnan nyo, oh. Tapos diretso sa Spain pick and roll, di ba? Pero broken play na yan eh. O ayan pa isa, tingnan nyo, oh, sa kaliwa ang bola, pin down screen, pasa sa ibabaw, diretso sa Spain pick and roll. Puro sa first quarter nila yan ginawa ha. Tsaka ito pa yung isang play nila, lahat sila nasa taas, tapos i-screen magkabilaan, dyan na nagsisimula yung isang play nila eh. Paulit-ulit din yan mga tol, sa first quarter hanggang second quarter, kadalasan mapupunta yun sa poste kapag ganyan ha. O kaya pa isa, sa ibabaw silang lahat, di ba? Gagawin, pupunta sa kaliwa, tapos yan, poposte yan. Yan yung pangalawang play nila. Parang horse action mga tol, no? Pero kasi, nasa wing yung isa, tapos didiretso na nila yan sa poste, tapos dyan na sila aatake. Kung ako yung Gilas mga tol, ang ibibigay ko na lang na pasa dyan, eto sa taas, ayan, ganyan, tinan nyo oh. Hindi kasi sila magaling sa 3 points tong Angola eh. So sana kapag nakita ng Gilas na ganyan yung pwesto, nasa ibabaw lahat yung Angola, ang gawin nila, umipit na lang sila kagad sa loob. Pabayaan na lang nila yung nasa labas eh. Eh kasi parang hindi mga 3-pointer yung Angola mga tol, no? Well, yun yung nakita ko sa tune-up nila laban sa Jordan ha. Hindi ko na pinanood yung ibang tune-ups nila. Ito lang yung nakita ko, nakashoot sa 3 points itong maliit na player nila eh.
Tapos sa second half naman mga tol, puro ito naman ang ginawa nilang play ha. Staggered screen sa weak side na ganyan, no? At kung hindi nyo napansin, nag-switching defense dyan ang Jordan. Hindi ko magets yung play nito mga tol actually. Kasi sabi ko nga diba, hindi sila 3-pointer eh, no? So ganyan yung nangyayari oh. Okay pala, tingnan nyo, oh, pin down screen, tatanggapin, pagkalayo-layo pa, eh para saan yun yung screen? Tapos didiretso na lang nila sa pick and roll. Ganyan kadalasan yung nangyari sa play nila na yan. Okay pa, tingnan nyo, oh, nasa ibabaw yung bola, di ba? Ayan yung staggered pin down screen, no? Tingnan nyo ako sa tinanggap. Eh, ganyan kalayo eh, oh. Eh, para saan pa yung screen? O yan, diretso na naman uli sa pick and roll. Useless yung unang screen eh, no? Pero yun mga tol, no? Paulit-ulit din ginawa yun ng Angola na para bang pinapractice talaga nila yung play nila eh, no? Sunod-sunod pa nga nila ginagawa yun. As in, bawat baba nila, yun yung gagawin nilang play eh. At ito mga tol, si Bruno lang yung tingin kong offensive threat talaga dito sa Angola. Kaya yan, double team nga siya palagi ng Jordan eh. So yun mga tol, no? Kung skills lang ng player ang pag-uusapan natin, no? Lamang talaga ang Gilas sa Angola eh. Pero pwedeng masilat ang Gilas ng Angola mga tol ha? Kasi nga masisipag ang players ng Angola eh. Tapos physical pa lahat maglaro eh. Sobrang physical nga actually eh. So para matalo ng Gilas ang Angola, marami tayong kailangan gawin na basics lang naman. Kailangan ingatan natin yung bola pagbaba kasi nga mahilig sila mag-pressure eh, no? At kailangan din bumakso tayo na maayos kasi nga mahilig sila kumuha ng offensive rebounds. At kailangan din maipasa natin maayos yung mga kickouts natin kasi mahilig silang umipit sa loob. At syempre, maayos natin yung mga 3 points natin. At sa depensa naman mga tol, siguro ang tingin ko, no, mag-focus na lang ang Gilas sa loob. Kasi doon talaga nanggagaling ang puntos ng Angola eh. Hindi sila mga 3-pointer eh, no? Yung maliit lang yung medyo shooter sa kanila eh. Pero ang lalaki talaga nila mga tol ha. At mahilig talaga sila makipagbakbakan sa loob. Kaya kailangan talaga mas mag-focus tayo sa loob sa depensa. Tingin ko mga tol, eto ha, eto lang yung kayang talunin ng Gilas eh. Pero wag sana pakampante ang Gilas, no? Kasi sabi nga ng iba mga tol, daig ng malandi ang maganda. Yung mga feeling maganda, masyadong mapili pa. Gusto pogi yung boyfriend eh, no? O yun, anong nangyari? Yun, tumandang dalaga na. Kaya kayo mga Mars ha, huwag kayo masyadong choosy. Baka may sapot na yan ng gagamba, inaabang na yan. Ay, basketball nga pala to. Pag nag-feeling maganda ang Gilas laban sa Angola mga tol, no? Tapos tatamad-tamad sa laro, nako malamang bugbog sarado sa Angola sa ilalim ng Gilas na yan. O ano yung panghimagas, mag-like kayo, mga hito na paluchot.